Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng kamera para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. At uh, nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga viewers and listeners ko sa buong mundo. Ako'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa aking mga i-explore na mga impormasyon o ano pa man yan. Maraming salamat. So guys, hindi na tayo paligoy-ligoy pa para mabilis matapos. So ang pag-uusapan natin ngayon, bakit ang mga kababaihan ay umuungol habang nakikipagtalik? So ang pag-uusapan natin dito kung ano yung mga uh, kahulugan ng pag-ungol ng isang babae habang nakikipag-siping, no, sa kanilang mga mahal sa buhay. So yan po yung pag-uusapan natin. So yung number one, bakit nga ba umuungol ang isang babae? Dahil gusto niyang pagbutihin mo pa ang ginagawa mo. So isa po yan guys, no? Umuungol siya para pagbutihin mo pa ang ginagawa mo. Ano bang ibig sabihin noon? Kasi kaming mga babae, umuungol lang din kami kapag uh, uh, gusto namin yung ginagawa ng partner namin, no? Kapag hindi namin nagugustuhan o hindi namin type o lalo na halimbawa sa isang posisyon, hindi po na ungol ang isang babae na ungol na nasasarapan ang ibig kong sabihin. So kapag uh, maganda yung performance mo sa ano na yan, sa posisyon na yan o ano yung ginagawa mo at that time na nagtatalik kayo, mapapaungol po ang isang babae guys. So yan po, no? So ang pag-uusapan natin dito is yung ungol na kayong dalawa lang ha, hindi po yung mga nasa isang bahay kayo na nagtatalik, nandyan yung mga ibang tao, mga anak. So hindi po. Yung ibig kong sabihin kasi, hindi po hindi po yan na nilalabas ng babae kapag maraming tao sa uh, nandun na yung mga anak ba natin, no? So iba pong usapan yon na pinipigil niya. Ibig kong sabihin, yung bakit umuungol yung babae. Kapag kayong dalawa, halimbawa, nag-stay kayo sa isang uh, motel, malalaman mo doon, no? Kasi wala namang disturbo doon, wala namang kung sino-sinong mga kasamahan na uh, nandoon. So, yun po ang ibig kong sabihin. So, ayan po guys, yung number one, umuungol siya para pagbutihin mo pa ang ginagawa mo. At talagang inaano niya yun sa isip niya na uh, uh, tawag dito, yung ginagawa mo is napipraise talaga niya na uh, nasasarapan siya, no? So, iyan po ang isang uh, kahulugan ng isang pag-ungol ng isang babae.
At ang number two naman, umuungol siya dahil tinutulungan niya ang sarili niya para makaraos. O ano naman ito, no? Kasi ang mga babae guys, mahirap kaming uh, malabasan. Hindi ko rin sinabing one hundred percent lahat, no? Basta karamihan sa babae, hindi po basta-basta na parang lalaki na kung saan na lang siya, uh, ano, pwede na siyang malabasan. Hindi po ganyan kaming mga babae. Ako na po ang magpapatunay, no? Hindi po to sinaliksik, kundi karanasan ko rin isang bilang isang babae na uh, kahit pa ano, super ano na talaga nung ginagawa ng asawa ko, nandoon pa rin yung hindi basta-basta talaga na makarating talaga sa climax, no? Hindi ko lang alam dahil hindi naman ako scientist na talagang <laughs> pinag-anuhan ko yung uh, bagay-bagay na lahat, no? Dahil nagsasaliksik lamang ako o mga karanasan. So, hindi talaga malaman kung ano talaga ang kadahilanan kung bakit kaming mga babae minsan uh, matagal o baka hindi pa lalabasan, no? Kaya yun guys, no, na kapag uh, kami ay umuungol na kaunti, ibig sabihin na uh, kung parating na kami, talagang tinutulungan din namin yung sarili namin dahil yung sa pag-ungol namin na yon, para din kami noong ano eh, yung tawag dito, para kami, yun na nga, nababaliw din kami sa halinghing namin, na yun, nakakatulong po yun na mas lalo kaming nalilibugan. Pero, interrupt ko lang kayo guys, hindi po ito ina-apply sa lahat ng mga kababaihan. Karamihan lang po, no, doon sa mga natanungan ko, no, pero talagang ganun po. Nalalaman ko rin dahil siguro naman may mga partner kayo sa mahal sa buhay na uh, tawag dito, minsan mahirap malabas, makaraos o matagal makaraos. Nasa inyo na yan kung sino yung mga nakaranas, no? Pero totoo po ang sinasabi ko na meron ding mga babae na mahirap talagang makaraos, no? Mag-orgasmo. So, yan po yung number two. Umuungol siya dahil tinutulungan niya ang sarili niyang makaraos. At ang number three naman, umuungol siya dahil mas nararam, mas, uh, nararamdaman namin na, ah, sorry, umuungol siya dahil may nararamdaman siyang sakit o discomfort naman ito, no? So, ano ba ito? Meron ka, minsan, alamin natin guys kung bakit umuungol din ang babae. Kaya nga ito, uh, ginawan ko ng video, no? Para malaman nat ninyo kung ano-ano nga talaga yung mga pag-uungol ng isang babae. So, andito nga guys, no? Yung umuungol siya dahil may nararamdaman siyang sakit o discomfort habang nagtatalik kayo. Kaya minsan alamin talaga kung bakit umuungol ang babae dahil hindi ito palaging isang magandang senyales, no, na nasasarapan po kami. So, hayan po guys, kaya tingnan natin mabuti kung ano po yung ungol na pahiwatig na, na ginagawa, uh, tawag dito, nilalabas ng isang babae o minamahal natin, no? So, yan po yung number three. Umuungol siya dahil sa mga nararamdaman niyang meron siyang nararamdaman na sakit na kapag uh, tawag dito, napasubrahan ba ng lalim, no? Sa pa, na, na ano ba, na tawag dito, na na-touch ba yung kung ano yung nararamdaman niya doon sa loob, kung meron ba siyang nararamdaman, may sakit ba? So, alamin din talaga natin kung ano yung mga ungol ng ating mga partner. So, yan po yung number three. At ang number four naman guys, umuungol siya kami dahil sarap na sarap kami sa, kan, sa aming mga nararamdaman. So, isa na rin ako doon, no? Minsan kasi kaming mga babae, nababaliw kami sa sarili naming halinghing. Yun na nga sinabi ko kanina, na tinutulungan din namin ang aming sarili through sa paghalinghing, sa pag-ungol, no, na tinatawag. So, ayan, dahil sa sobra naming sarap na sarap din kami sa nararamdaman namin na habang nag, nag, ano kayo, nagsisiping kayo o ano yung ginagawa mo sa kanya, na sarap na sarap. Kaya habang nag-uungol kami o mga halinghing namin, nababaliw din kami sa sarili naming halinghing. So, yan po guys, yung number four. At ang pang-last naman natin ay umuungol kami dahil ayaw namin ng sobrang tahimik, no? Kaya gusto naming mag-ingay para mas thrill ang labanan. So, yan po yung uh, tawag dito, uh, number five, no? Na umuungol kami dahil sa sobrang tahimik. So, meron po ganong, ayaw ko rin po ng ano, ng habang nakikipagsiping ako sa mister ko na super ano, yung tahimik ako. Kasi ang mister ko, ibang klase ang mga Hapon. Nagsasalita po yan sila, yung mga dirty talks. Pero natural lang yun siguro, no? Eh, lalo pa ang mga Hapon, grabe manood ng mga ano, ng mga tawag dito, yung mga porno-porno na yan, no? Mahilig yan sila guys. Na, eh, alam nyo naman ang ano dito, ang teknolohiya sa Japan, na nandito lahat. Pwede ka lang mag-rent ng mga video dyan na malaswang video. Ay nako, kahit ilang ilang daang video i-rent mo dyan. Murang-mura pa dito sa Japan. Kahit saang sulok dyan sa mga videohan, meron kang ma makikita na isang kwarto na puro mga bold. <laughs> Isang beses nga guys, eh, gusto kong manghiram ng video. Hindi yung sa bold ha, yung sa ano, yung sa pelikula ba. Meron kasing bagong labas noong natatandaan ko yun eh, noong unang panahon na boom na boom, Titanic ba yun? Eh, unang-una, unang-una ko napuntahan yung ano na yun, video shop na yun.
Eh, hindi ko kasama yung mister ko. Akala ko naman dahil may mga kasuksulok-sulukan doon sa loob dahil maluwang, meron parang ano doon, parang pintuan. Ang pintuan nga siya pero ang nakalagay kurtina lang. Eh, wala naman ako dahil puro mga Hapon nakasulat doon nung hindi pa ako marunong talaga masyadong maghapon. Pumasok ako doon, sus ko, ang mga lalaki nandoon, yung pala pag ganun-ganun ko, puro mga bold. <laughs> Mga bold talaga siya, yung mga, anong tawag, mga katawan ng mga Haponesa, mga babae. So, marami yan dito guys, maraming marami. Yun nga lang guys, hindi mo makikita yung ano, yung sa maselang bagay. Nakaano siya eh, yung ano ba tawag doon, yung nakatakip, no, doon sa maselang bagay habang nagsisiping yung babae at lalaki. So, yan po yung number five guys, no? At ang panglas naman natin, siya, ito na. Ito ang talagang totoong, uh, ano, siya ay umuungol o umuungol kami ng malakas dahil malapit na kaming makaraos. Ano, sa climax na talaga. Malalaman na malalaman nyo guys na ang, ang babae ay malapit ng uh, tawag dito, makal- malabasan kapag umuungol. Ang ungol na ito ay tandaan nyo, pag malapit ng babae, hindi lang po ungol, pati siya ay humihingal, pati ang katawan, mga hips, mga ano nanginginig. Yun ay ang tunay na malapit na po siyang labasan ang isang babae. No? Hindi lang yung ungol ng ungol kasi minsan may ungol na fini-fake lang minsan, di ba? Pero kapag ang babae ay talagang patungo na sa climax talaga, malalaman mo dahil yung ano niya, yung ano namin, yung loob ng uh, pitsay namin, parang hinihigop yung ano ng ari ng lalaki. Y- yun po ay isang napaka-natural at talagang ano siya, automatic po yung nangyayari kapag nasasarapan na sobra ang babae at malapit na talagang uh, makaraos yung ano, yung obserbaran nyo po yan pag malapit ng ano yung pag, yung mahal niyo sa buhay o misis ninyo, kapag malapit na siyang ano, tapos na lang kung magkasabay kayo baka hindi mo mapansin, pero kung siya lang, nauna siya, malalaman at malalaman mo kasi parang pinipiga yung ano ninyo, yung piston ninyo. Dahil yun ay isang natural at saka automatic po yung nangyayari kapag ang babae is malapit ng makaraos. So, hayan po guys, yung number six, no? Siya ay umuungol dahil malapit na siyang makaraos. So, hayan guys, sana nagustuhan nyo ang isang uh, impormasyon na binigay ko sa inyo. At uh, doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako doon sa mga uh, tawa o humingi ako ng pabor para isubscribe ang channel ni Ate Stella ninyo. Maraming salamat sa